Sama ko daw si ate.
Pag ako nagpicture, ang dami. Tigang na.
one hundred ano, na dollars.
Views ka.
Pwede na kayo, pwede na sumahod.
Dollars.
Mm.
Okay.
Ayan oh. Ayan oh ba.
Ah, namagano ka na, be. Ayan pala, may reels ka. Kumikita ka pala. Ang galing naman ng batang to.
Tsura ko. Ay.
Ilang
Baka mas maganda yung ano. Basta eh, ano ko.
Kailangan na to ng katawan mo.
Oh, okay, tapos yun naman sa akin, isang buwan lang sinagot.
Ferrero.
Andun pala yung atin, oh. Ayun, andun ba?
Sabi ko,
Batangas? Batangas din. Ay, Taal ka?
Oo.
Lemery ako.
pumasok ko, sabi ko na siya ako kasi yung black agila lang, hindi lang
<laughs> Lemery yung sakayan ng ano.
Ay, tagal na meron pala itong kasama ko.
may lalaki.
Ako, kasama.
Ay, video pala yan. <laughs> Ano ba?